May naalala. May naalala ko.
Ano?
Alam niyo gaho, ang aking vlog na rin. Ang aking producer at director ay ang aking <laughs> asawa.
<laughs>
Namumuti na ho ang buhok sa sobrang stress. Sa sobrang stress ho. Baka ho, milyon ang puti ng buhok.
Aray ko. Kasi po, binidyo ko siya, bigla ba naman dumighay, nakaka-emo.
Mahirap po itong vlogger. Alam mo, mahirap ang sa vlogger pag hindi ka marunong mag-edit.
<laughs> Yung pareho matanda.
Ako, ako kasi pag kinukunan ako, gusto ko natural.
Uh,
Gusto ko instant ganyan. Ayaw ko, ayaw ko ng mga, uh, anong tawag, scripted.
instant nga. Ay.
Kaya ako ganito. Yung iba nagme-makeup eh.
<laughs>
Para gawin. Ay sa totoo lang naman, naka-makeup ka pag nakita ka sa personal ng mga uh, viewers mo. Nako po, eh, mukhang tikbalang pala. <laughs> Magaling na makita ko yung mukhang tikbalang kaysa
Hmm. Sige na.
So, yun ha. So, yun ha. Gusto ko lang ipakilala aking director, aking producer, ba't-ba't na ng puti ng buhok dahil ho sa uh, stress.
Na-stress ako dito sa ano ko, sa subject ko. Babush.